Ang naging problema nitong Fury one two five na ito mga boss, galing itong Manila, tapos pumunta ng Daet. Pero ang kwento ng may-ari, simula Manila, uh, nagpapalit sila ng battery sa Lucban. Tapos pinaltan din daw ng regulator. Yan. Pero lubo pa rin. Simula daw Lucban, papuntang Daet, lumubo, pangalawang battery. Tapos nagpapalit uli, Daet, paparito sa Gumaca, lubo na naman ang battery. Yon, ang pinaltan daw dito ay regulator, tapos nakakatatlong battery na simula Manila, Lucban, Daet, and then dito sa Gumaca. So tumigil sa atin mga boss kasi ipapaayos daw niya yung charging system, gawa ng lumulubo yung battery. So tiningnan natin mga boss, bagong palit nga yung regulator, tapos chinik natin isa-isa yung wiring. Mayroong maling isang kulay, yung kulay dilaw na itap uli. Dapat hindi na yon kasi meron ng additional na wire na inilagay galing stator. Hmm. Ah, pan G Y six pala, parehas lang naman yung dati.
Hmm.
Kaya lang, luma po ito.
Opo, ito yung stock pa eh.
Gawa ng isinama pa yung dilaw na yun eh.
Bali dyan po yung nagkaroon ng ano.
Oo, ba, nabalik po yung kuryente. Kaya lang, ayun, ang init pa rin eh.
Init nga po.
Lalagay. At ayun, napansin natin mga boss, yung kulay yellow na, na, na wire. Meron kasing galing sa stator doon sa yellow wire, inilagay din doon sa yellow. Problema, yung yellow wire na papunta sa harness, isinama pa rin. Pero yun ay naka, nakadirekta nga doon sa ilaw niya. Kung, kumbaga, uh, parang yung L E D niya mga boss na headlight, ang nagkakaroon siya ng, pag tinanggal ko kasi yung headlight mga boss, bumababa yung charging. Pero pagka naka, nakalagay yung sa headlight, fifteen point something yung charging niya. Kaya yun, binunot na lang natin. Tapos yun lang ang naging problema. Yan, dapat talaga thirteen to fourteen volts lang yung lalabas. Ito fifteen to sixteen volts. Kaya yun, nagiging, uh, lumulobo yung battery. Kaya nasisira sa sobrang haba ng biyahe. So yun lang ang problema nun mga boss.